Paano po mag-disassemble or assemble sa ating PC sa computer setup? So ayun, ito po yung motherboard niya, no? So ito yung ating power supply. Na-vlog ko na ito, yung power supply ng ating PC, 700 watts. So makikita naman po dito. So meron pa ring nagtatanong sa atin tungkol sa power supply, kung paano niya tatanggalin, paano ibalik yung mga wire. So ayun, lahat po ng wire na yan, ay nagkadugtong po yan dito sa ating motherboard at dito sa ating DC fan. Ito po yung DC fan. So ayan, papakita ko muna. Yan yung tatlong DC fan. Ito isa, dalawa ng ating PC, no. Ayan. At ito yung kanyang hard disk. So ayan, ang hard disk natin is ayan, 500 GB. Yun yung capacity, Toshiba. So ito, kung meron kayong PC guys na halimbawa ayaw nyo na ng PC setup sa computer, gusto nyo sa laptop, pwede rin nyo po itong ikabit sa laptop. So pwede nyo po akong tanungin about dyan. So meron pong nagtatanong sa atin dahil sira nga po yung kanyang motherboard. Meron daw nasunog isa sa pyesa dito sa motherboard. So ito po yung battery, no, isa sa pyesa dito. So wala na po akong alam dyan, no. So sa mga nagtatanong po sa akin, may sira po yung kanilang motherboard. So may sunog daw sa isa sa pyesa. So pwede po nyong itanong yan sa mga electronics. So electronics na po yan, no. So sa akin, nakikita naman sa pangalan ko is Electric Reveal. So about lang po sa electric, no. Ito po ibig sabihin ng supply. So pwede rin nyo akong tanungin about sa disassemble at pag-assemble ng PC. So about po dito sa mga diode na yan, about dito pagdating dito sa motherboard is sa electronics na po yan, no, magtanong. So maliwanag po tayo. So ito po lahat ng wire na to is i-connect po ito sa ating, ayan, ito yung mayroon ditong 5 volts DC fan, mayroong 3 volts, ayan, itong dalawa 3 volts DC fan. So ito po yung heatsink niya. Ayan. So gagawan ko po ng video lahat to, full video kung paano po mag-assemble at disassemble ng ating PC para maglinis or gusto nyo magpalit ng inyong ito, gusto nyo mag-upgrade ng 1000 GB. So no, sa mga nagtatanong din, mayroon ding iilan nagtatanong sa akin, yung PC daw nila is 20. Ayan, asa na yon? Ito. Meron lang siyang 20 terminal. So na-vlog ko na to sa hindi nakapanood, no, sa bago nating followers, sa 20 terminal. Ang sinasabi ko po, tanggalin ko muna tong tape. Ayan. Ito yung kinonek natin. Ito sa vlog natin dati.
So ito guys, 20 terminal po ito. Ito po yung sinasabi ko to, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So ayan po, 20 terminal po siya. Meron pong PC na 20 terminal lang siya sa motherboard. Lahat po yan nakakonect, 20 terminal lang guys. Dito po siya nakakonect. Ayan, dito. Ito na to, 20 terminal. Huwag niyong pilitin kung hindi naman 24. So kung meron ding PC na 24 terminal, idadagdag nyo lang. Ayan po. Halimbawa, ayan. Ito, 20, merong apat na available, idadagdag nyo lang. Ito po, wait lang, wala pong tagahawak. Ganyan. Ganyan, idadagdag nyo lang siya, dito lang siya idudugtong. Idudugtong po yan dyan. 24 terminal na po yan. So yung kung PC nyo po is 24 po yung terminal dito, pwede nyo pong dagdagan. Eh kung 20 lang yung terminal, wag nyo pong pilitin. Wala namang problema kung available to, kung hindi siya nakasaksak. Hindi po sira yung PC setup nyo. So merong computer talaga, yung motherboard is hanggang 20 lang, meron ding naka-upgrade na hanggang 24. So ibig sabihin yung power supply natin, magandang klase, 700 watts siya na pwede sa 24 terminal, pwede rin sa 20 terminal. So ayun, sa mga nagtatanong about po sa sira na motherboard is electronics po ang pwede nating tanungin. Ang about po sa akin is meron po kayong katanungan about sa mga supply. Dito, ang tawag po dito is power supply. Yan, mag-assemble at magpalit kung paano to paganahin sa ating laptop. Hindi na siya sa PC guys, hindi na rito. Sa laptop na siya. So, kung mga magtatanong, so ayun, tanong lang kayo, comment down below po, no, sa ating Facebook page. At sa itong mga DC fan po, pwede po ito ikabit sa kahit ano. Pwede nyo sa fan nyo, kundi kaya sa mga solar inverter, pwede po ito kahit saan po. So ito, dito po yung nakakabit. Ayan. So iba-vlog po natin yan, ang full video kung paano po mag-assemble at disassemble. So yun lang po. Sana pa-follow po ng ating video. Thank you.